Yung makeover niya.
Wow!
Ganda niya. Ganda. Ganda niya.
Ayan mga kalingap, marahay na aldaw sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, mag-ano lang tayo, mag-share-share lang tayo. Talagang hinalungkay ko pa talaga to para ito yung una kong i-share. Talagang, bali dalawang video tong i-share natin sa inyo, pero pinaiksi ko lang, kinuha ko lang talaga yung una, yung pag-meet nila. Um, yung part eight yung napanood ko kanina. Tapos sinanap ko na lang yung part na um, unang-una nilang pagkikita. Yun ay, yun ay nasa part two ni Kalingaprab. Ayan, um, <laughs> nakakatuwa talaga. Talagang sabi ko, kaya pala, kaya pala ang daming kilig na kilig dito sa um, Rochelle, kay, kay Dong Roel at kay Reychelle. Ito, sabay-sabay natin panoorin at sabay-sabay tayong kiligin. Pero ito ipapakita ko sa inyo, first meet pa lang nila. Kaya masyado, wala pa masyadong kilig moments. Meron na rin ha, kahit first meet pa lang. Talagang mararamdaman mo kay Dong Roel yung parang ano, love at first sight ba? <laughs> Ayan, keep on watching.
So ayan, may mga future kayo. Lahat kayo matatalino, mga galing din
Ayan, ito yung part two ni Kalingaprab. Bali, ito yung ano, yung nandyan kasi yung biglang ibubungad ni Kalingaprab si Dong Roel. <laughs> Di ba? Talaga si Kalingaprab is ang galing mag-match. <laughs>
sumagot. Okay lang ba na hindi pa, hindi pa natin ito mga irarush bahay nyo? Kaya nyo bang maghintay?
Okay lang, okay lang po. Okay lang. Sanay naman po kami.
Kasi, sanay maghintay.
Opo.
Kasi, sanay ka maghintay. Eh, di, di mo na kailangan maghintay. Andito si ano, si Roel of Malalag. Ay, grabe! Hello, hello. Roel of Malalag, anong masasabi mo, Insan, Rom, sa, sa buhay nila?
Hello po. Good morning. Ah, napanood ko pati kay yung nakascout sa kanila si Vincent.
Siyempre, napanood mo rin yung video. Oo. Si Vincent.
Maraming
Ayan, bali may napansin dito si Kalingaprab. <laughs> Sabi niya, parang naiba, naiba bigla ang pinsan niya. Da, parang hindi makatingin ng maayos kay Reychelle. <laughs>
na-inspire, pati ako na-inspire rin ako sa, sa buhay nila.
Inspire ka? Parang gustong mag-aral ulit.
Oo. <laughs> Talagang, oo. So, sa kabila ng pagkawala ng kanilang mama, talagang nagsusumikap sila at di niyo po maiisip mga, kaling, mga kalingap no, na kanilang bahay pa dito, sobrang sira-sira.
Naiyak. Okay lang yun, bro. Huwag kang umiyak, ha? Huwag kang umiyak. O, sige, sige.
So, laban lang sa buhay po mga dalaga po at ah
Sagot mo na bahay. Parang napansin, napansin ko, bro, pag natingin siya kay Reychelle, di siya nakakasalita.
Oo, di ba? Talagang parang tense na tense din talaga siya, di ba? Tsaka ano pala, talagang nakakabilib to si Reychelle. Alam niyo ba dun sa part one, talaga napakaraming napaiyak sa kanya. Um, tapos napabilib, pati sa papa niya napabilib din ako dahil naalala ko tuloy si Dara. Di ba si Dara may mga kapatid, may tatay, pero halos napapabayaan sila. Pero to si, um, si tatay ni Reychelle, talagang hindi sila pinabayaan sa kabila ng wala na siyang partner, tapos hirap pa sa buhay, talaga andyan pa rin yung um, pag-aalaga at pagmamahal niya sa mga anak niya. At dito tayo to kay Dong Roel.
Hindi po. Speechless nga po ako, no?
Ay, specialist ka lang.
Oo.
Specialist ka lang.
Talagang masaya lang po ako na nabisita po ng Team Kalingap at alam po natin na gagawin talaga ng Team Kalingap ang kanilang best para ma- ma-provide sa kanila yung para po sa kanila, para matulungan.
Oo. Mm, tama yan.
At sa
Oo.
Grabe talaga yung ano 'no, ang ganda talaga ni Reychelle, promise. Tapos pag tumingin siya parang laging, um, kumukuti-kuti <laughs> tapos parang laging may kulay 'no, kaya, um, naiilang siguro talaga si Reychelle, ay si Roel. Andun yung pagkailang niya kay Reychelle kasi ito yung mga titig ni ano, ni Reychelle kahit wala pa naman yan sa kanya pero natural niya yan.
inyo, nag-aaral po sila, di ba? Mga bata. Pagpatuloy niyo lang yung pag-aaral, no? Kaya pagsisikapan niyo hanggang anong gusto mo paglaki?
Engineer po.
Ay, grabe.
Wow.
Ang galing ko sa math. Maano ka sa math?
Magaling ka sa math.
Mahilig ka sa math?
Bro.
Ay, grabe.
Galing.
Diba? Bale ano eh, pangalawang pagkakataon or dalawang pangalawang punta pa lang yan dyan nila Kalingap. Nila Kalingap Rab. Pero tingnan niyo naman talaga, di ba? Talagang lutang yung ganda niya.
Nakita ko yung my day niya with honor si Reychelle.
With honor ka, Reychelle? With honor ka?
Opo.
Ay, grabe.
Galing ah.
Congrats.
Congrats.
Salamat po.
Lalo kaming na ay, ano na ibig sabihin nun?
Eh, ano lang yun? Bali, oh, congrats, congratulations
Ay, congrats lang. Ah, congrats lang.
Sabi ko kay Will, sabi ko,
lang.
Congrats daw.
sana magka-girlfriend daw siya ng engineer daw.
Pangarap niya, engineer.
Hindi na.
Ayan. Congrats, ano?
Wow, talaga. Mapapawaw ko talaga, engineer. <laughs>
Oh, grabe, nabilib ako. Very good. With honor ka pala.
Ganyan siya lang.
Siyempre, kayo din. Magagaling din. Congrats sa inyo, oh.
Mahusay.
Lahat sila magaganda, no? Yung isa nga kamukha ni Juday, Judy Ann Santos.
Di nung bata. Bilib talaga ako kay tatay, di kayo pinabayaan, ano? Daming dami niyong napaluha. Pati kami na paiyak dun sa kwento ng buhay niya.
Ah, promise, talagang pag pinanood niyo yung part one ng um, kina Reychelle, <laughs> mapapaiyak din kayo. Napakasimple niya magsalita, pero andyan talaga yung ano, talagang ramdam niya yung sinasabi niya. Talagang feel na feel niya.
Itatanong ako sa'yo, pogi ba si Roel? Pogi. Eh, pogi ka daw!
twenty.
Roel, pogi ka, Roel.
twenty lang.
Nag-aaral pa.
Hindi, ano po yun, baka
Eh, nag-aaral pa raw. <laughs>
maano yung viewers natin, mababash tayo. Ano lang po yung good vibes lang po yun. Bata pa po ito si ano.
Oo nga.
Bata pa yan. Ang, kapa, ang turing na po namin sa kanila yung mga kapatid.
Kapatid na.
Pero di man talaga natin yung pagkakaila na maganda talaga sila. Magaganda. Kasi si Roel, ilang taon ka na, Roel?
twenty-three.
twenty-three? Ay, bata pa rin pala.
Bata pa.
Pero masarap siya lang, ano, sikat
Ayan, ito naman yung part eight na um, pangalawang pagkakataon na Pagpu-, sa, pag, pa, sa pangalawang pagkakataon na pagpunta ni Roel yan kina Reychelle. Bali sa mga ano pala to, sigurado naman ako napanood nyo na to. Ako is, um, may mga kunti-kunti pala ako binabalik-balikan na natutuwa kasi ako, medyo nakinikilig din, natutuwa ako sa kanila, kay Reychelle. Marami kasing nagsasabi na, um, nagbago na raw si Reychelle, um, kesyo, basta marami sila nasasabi, kaya na-curious ako. Um, pinanood ko si Reychelle, pa, hindi man biglaan pero pa isa-isa. At napansin ko, wala namang pagbabago, di ba? Wala naman sa kanyang nagbago. Um, meron man siguro yung pananalita, ang pagtawa, kilos, meron. Pero walang masama sa pagbabagong yon. Kasi nga, komportable na siya. Komportable na siya sa paligid niya, sa mga viewers niya, lalong-lalo na kay Dong Roel. Pero sa ngayon, itong pinapanood or pinapapanood natin sa inyo is, um, ano pa to? Last, ano pa to ng mga nakaraan pa. Ito lang, <laughs> binabalikan ko lang kasi yung mga video nila. Ito, keep on watching.
Ano yung Reychelle ah?
Ay,
Napanood mo yun, yung video, yung vlog?
opo, napan.
Anong naramdaman mo at maraming naka-appreciate sa'yo, marami yung
Nakaka, ano po, nakakadagdag ng confidence.
uh, ano mo, kasi dati parang pati sa school, anong sabi?
Pati nga po sa school, eh, <laughs> sasabi po, ang ganda ko daw. <laughs> Parang po akong artista.
Wow.
Maganda naman maka talaga.
Maganda nga talaga siya. Kasi no, mga napapanood ko sa kanya, yung latest na lang. Akala ko dahil syempre may pera na siya, kahit papano nabibili niya ng gusto niya. Um, akala ko dahil may improvement na, talagang ang kinis na mukha niya, ang ganda niya. Pero nung binalikan ko yung ibang video niya ng mga luma, lalo na tong yung part two, part one, talagang ano, lutang na talaga yung ganda niya. Um, hindi nga lang siya tipong, um, kasi nung unang kita nila, ano pa siya eh, may dala-dala silang magpinsan ni Trixie ng tubig. Pero ngayon, um, kung mapapanood yung mga latest video nila, talagang lutang yung ganda ni Reychelle. At hanggang, nung, kahit noon pa man, ito nga, part eight pa lang to, di ba?
Sa katunayan nga, may kasama kami dito. Ayan o, may bibigay sa'yo.
Bigay po ito ni, ano, ni Ma'am Jolian Moore.
Ba't parang namumula ka?
Hindi naman.
<laughs> Hindi na, hindi na.
Wala po.
Hello?
Pakilala ka muna.
Kilala mo ako?
Mama, ano sana?
Ano pangalan ko?
Kuya Roel.
Ayan.
Ay, kilala.
Tapos pansin ninyo, napansin, ah, napansin ko lang talaga yung mga latest na video ni Kalinga, ni, um, Roel at saka ni Reychelle, kumpara noon, para mas bumata si Dong Roel, di ba? At least nahigop siya ni <laughs> Reychelle. Nakuha yung pagka, um, bata niya, di ba? Kasi pagkasama niya lagi si Reychelle ngayon, um, Um, talagang masaya. Kaya ano siya, um, nare-relax. Kaya bumata siyang tingnan. Kung siguro ng mga nakaraan na hindi pa niya kasama lagi si Reychelle, masyado siyang seryoso sa buhay, di ba? Ngayon kahit papano, um, bata yung kasama niya lagi. Kaya bumata rin siyang tingnan.
Alam kilala. Roel na lang daw, Roel.
Roel.
<laughs> Sabi niya kasi Kuya Ruel, Ruel na lang daw.
Kumusta ka?
Okay lang po.
Ayan.
Opo.
Ayan o.
Hmm.
So ito ay galing kay Ma'am Julian.
Ayan.
Julian Moore.
Oh, grabe, Louis Vuitton! Grabe! Pinsan ko.
Siya.
Ayan.
Roel, ayun anong masabi mo kay Reychelle?
Ah, uh, isa.
O, ba't parang di ka nakatumingin kay Reychelle?
<laughs> Alam niyo ba ilang beses ko itong pinanood talaga. Pansin ko rin talaga, iba yung mga kilos niya, di ba? Nagbablog naman siya, napapanood natin, pero relax na relax siya. Pero ngayon parang kala mo tensyonado eh. <laughs>
Ba't ka nakatingin, nakayuko ka eh?
Ano? So, nag-i-intro pala ako.
Ah, nag- <laughs>
Isa ito sa sinusubaybayan ko sa vlog.
Ah,
Kasi nakaka-inspire yung ano nila story.
okay.
Uh, sa kabila ng pagkawala ng kanilang ina, andyan pa rin yung pagsisikap nila sa pag-aaral sa dito sa bahay nila, no?
Hmm. Ah.
Kasi napakalinis na. Grabe.
Maliban doon, ano pa yung napansin mo sa kanya?
Yung makeover niya.
Wow!
Ganda niya.
Ganda?
Ganda niya. <laughs> Totoo. Di ba pati kayo nagandahan din?
Ah.
Ay, naghanap pa ng karamay, oh. Di na lang sabihin na talaga nagagandahan siya. <laughs>
Oo nga.
Salamat po.
<laughs> Sige, tana.
Ibig sabihin, maganda na siya pag may makeup o...
Kahit wala.
Ay, grabe.
Totoo.
<laughs>
Totoo.
Anong message mo, ano, Insan, Roel, kay Reychelle?
Kay Reychelle, ah, ano lang.
Lapit ka. Yan, message.
Message ko, ah, ah,
Ay, ay.
Ay, parang, oh, sige.
tatanungin ko muna siya.
Oh.
Ah, wala kayong ano ngayon, ah, walang klase.
Wala.
Wala. Pero tapos na yung ano niya.
Parang lakas ng ano, naririnig ko yung tibok na
Na.
Tapos na yung exam.
ano, kinakabahan.
Bro, hanggang dito. Hanggang dito.
Kabahan. Kinakabahan.
Akala ko hindi pa tapos yung exam nila.
Ah, tapos na.
Tapos na pala. Ah, tapos.
Sem break na sila ngayon.
Akala ko hindi ah, para ako naman yung sagutin mo. Hindi, totoo.
Ayos ah, pasimple. Simpleng tirada, simpleng ano ah. <laughs>
Hindi. Ay, yung message ko sa kanya.
Ah, message, message.
Sige, sige, move on tayo. Ano lang, anong grade ka na nga?
Grade eleven po.
Grade eleven, and gusto mo maging engineer.
Maaga na.
Ayan, nakasubscribe na ako sa iyong channel, ah.
Naku ba?
Ay.
<laughs> Uh, message ko lang po sa iyo, ah, ano lang. Ah, pagbutihin yung pag-aaral, no? Tapos yung...
Parang kinakabahan si Roel, bro.
Oo nga, hindi.
Roel, relax ka lang.
Oo nga talaga, <laughs> promise.
Roel, ex, turuan mo, ex, turuan mo.
Ah.
Kita ko sa iyong mga mata, bro. Kinakabahan ka.
Roel.
Uh, ang message ko ay ite-text ko na lang. Ganun ba? Dapat ganun dapat, bro. Ang message ko sa'yo, ite-text, ite-chat ko na lang.
Ay, kaya nga.
Sabi niya, bro, chat mo na lang kamo, tapos kunin mo yung messenger niya.
Para may kontak ka na agad.
Ay, di ba ano? Rachel yung ano mo, Facebook.
Rachel po.
Rachel. Alam ko na yung ano niya.
Alam mo na, alam mo na pala.
Alam ko na.
Grabe, parang kakaiba ngayon si ano. Kakaiba ngayon si Roel, bro, na parang ibang Roel ito.
Oo nga. Pre, paalam ka na sa tatay.
Hindi naman.
Oo nga, hala ka. Ay, naku. Naku, yari ka. Magmano ka, magmano ka, bro. Mano. Mano. Ay, wala po. Pinsan ko tayo si Roel po.
O, diba?
Tay, alagaan mo yung mga anak mo, magaganda. So, dapat bantayan niyo po yan.
Ay, lagi ko may sinasabihan.
Alam mo, tay, may nag-message sa akin, gustong pakilala kay Rachel. Ay sabi ko, wala akong magagawa dyan. Kay tatay kayo mag, ano, magharap. Kagaya ni Roel, oh, hinarap si tatay. <laughs> Hindi, ah, pero na... Anong masasabi mo tayo kay Rachel? Anong message mo tayo kay Rachel? Kasi ngayon, nakikilala na si Rachel. So,
Alam mo na ko ibang laging sinasabi dyan sa anak ko, lagi niyang pagbutihin, yung lalo pa pag- pag-aaral niya, para pagdating ng araw, hindi siya magtitiis na kagaya ng na, naranasan nila ngayon.
paano naman po sa pag-boyfriend niya? Meron po ba kayong mensahe sa kanya?
Basta ang sabi ko, wag muna, mag, di baling mag-boyfriend, wag lang maglalampas dun sa ano.
Sa limitation. O, narinig mo yun, bro?
Opo.
Alam, nakakatuwa talaga rito kasi hindi naman to planado, hindi naman scripted. Talagang bakit yung una at pangalawang pagkakataon na pagpunta dyan or pagsama ni Roel, talagang parang na ano na sila, na tandem na agad, na, or may napansin na talaga kaagad sila kay Dong Roel.
Opo, opo.
Tay, ako tay. Ah,
Yung ano ko ay kasi para pag ano, maganda na ang buhay nila pagdating ng araw, pag matatanda na din sila.
Malayo marating na Rachel kasi matalino, mabait, maganda.
sahi ko lang din sa inyo, no, na sa inyong pam- ah, kapatid mo. Um,
Background music, dali.
<laughs> Nawawalan talaga siya lagi ng masasabi, para na black out siya.
Oh, wala. Iba naman, iba naman, iba naman. Iba naman.
Mula nang makilala ka, aking mahal, di ko
sino ba yan si E?
Po.
Ah,
mapalagay sa kakaisip ko sa'yo.
Ano po yan? Ibig sabihin po nito, engineer.
ah, engineer, okay.
Ay.
So, pagpatuloy mo lang yung pag-aaral, pag-study mo, no?
Sa pagtulog, naaalala ka, pagkat ang nais ko sana, kapiling ka sa tuwina.
Para alam ko na ano, malayo pa yung mararating mo, makakamit mo yung pagiging engineer. So, masaya ba kayo na natulungan kayo ng Team Kalingap?
Ano bang nakita
Po, sobrang saya po.
Oo.
kong ito sa'yo?
Abot na saya.
Kapag ika'y nakita, ako sinta, bakit?
Abot langit talaga, no? Lalo na pag mapatayuan kayo ng bahay. At least pa ano, panatag na yung loob nyo araw-araw.
Labis kitang mahal.
Ikaw yung panganay.
Ganda mo, di ko
So, okay naman yung mga kapatid mo.
Okay na.
Ikaw yung nagsisilbing
malimutan.
Opo, okay naman po. <laughs>
ina din nila.
Oh.
Bakit labis kitang mahal?
Oo. Kasi kung wala si papa nyo, ikaw yung gumagawa ng trabaho, ganyan halos.
Sumpa man, iniibig kita.
So ano pa ito, ah, mukhang ano na, ah, kapatid, ganyan. Kasi sa kanyang murang edad.
Yeah, ayun, parang kapatid na lang din daw.
At least andyan tayo gumagabay, no? Nag-guide sa kanya. Pero, why not, di ba? Ay,
Nagpapasalamat na lang ako sa inyo kasi yung bahay namin mababago na at magkakameron na ng magandang pintuan.
Mm.
Ano, kundi salamat na lang talagang masyado.
Kundi ano lang, pasasalamat.
Iba
Ayan, kahit nga kay tatay ni Reychelle, di ba, wala naman din ako nakita pagbabago. Kung ano siya noon, hanggang ngayon, ganun pa rin naman, di ba? Ano pa rin talaga yung laging pagpapasalamat niya, kina Kalingap, kina Kalingap Rab, kina Kuya Bal, yung naka-scout sa kanila. Tapos, ano, ganun pa rin, wala namang nagbago kay Reychelle o kung sa tatay man niya, o kung kahit kanino man, naging komportable lang talaga sila. At yun sila. Kung noon kasi, nung unang pagkikita nila is, syempre, um, bilang kagandahang pag-uugali, maayos yung ano, tanong-sagot, tanong-sagot syempre. Pero ngayon dahil close na sila, magka, ano na sila, komportable na nga, mm, naikikilos na nila yung gusto nilang gawin or pwede nilang gawin.
yung ano ko eh, iba na yung pakiramdam ko ngayon, masobrang saya na di ko mawari sa sarili ko na kung ano.
Tapos, si, oh, tapos si Reychelle, ano pa si Reychelle? Um, tawag siya?
Lalo pa sa mga anak ko, lalo na kay Reychelle, na yung scholar na ninyo.
Yan, scholar pa si Reychelle.
Kaya, hindi na ako
Pwede pa mag-vlog si Reychelle, no? Tuturuan mo, Roel, mag-vlog si Reychelle.
O, diba? Talagang andun talaga yung pasasalamat ni Reychelle dahil, um, si Kalingap Rab na mismo, 'di ba? Siya talaga pala talaga yung nagpa ano, audio kay, um, Reychelle na mag-vlog. Tapos tinuro pa si ano si Roel na turuan. Ayan tuloy. Ayan, ayan as in mm, mm. <laughs>
Pwede siya mag-vlog, balang araw.
may potential to.
Wow, may potential naman talaga.
Pero kahit kailan may hindi nila ikinahiya, no, itong kalagayan nila. Ikaw ba, Reychelle, ikinahiya niyo ba itong kalagayan?
Ay, hindi po.
Ha?
Hindi ko po kinakahiya. Proud po ako. Kasi po, maswerte po kami sa magulang po. Kahit po ganito, ano po, ng mabuti po silang magulang.
Hmm. Ganda ng sagot niya. Hmm. Grabe, ganda ng sagot niya.
Hindi
Sabi niya, hindi niya ikakahiya kasi kahit ganito sila, maswerte sila sa kanilang magulang.
Yes.
Yes. Oh, magpaalam ka na, Roel!
Diba lalo na dun sa tatay niya kasi kahit wala na yung nanay niya, talagang hindi pa rin sila pinabayaan kasi kung yung iba kapag nawawala na yung asawa, minsan pati yung mga anak napapabayaan na, katulad na lang ni Dara, di ba? Um, nawala na yung nanay niya, tuloy parang iniwan na rin sila ng tatay nila, parang bahala na lang. Pero si tatay ni Reychelle talagang marami ding bumilib sa kanya. Tsaka ano no, kamukha nila, kamukha ng ta-, kamukha, Yung tatay ni Reychelle, kamukha silang lahat.
Aba! Ay, alis na po kami. Ingat, ingat po kayo dito. Sa malakas na hangin at ulan. Reychelle, alis na po kami.
Kala ko sasama mo na.
Hindi, mabalik na lang daw bukas, pre.
Mabalik na
Balik na lang daw, balik na lang daw po bukas.
Malawak ko lagi dahil pagkat
Hindi mo payag si tatay.
Bye-bye po, ingat po kayo.
Ayan, di ba? Sabi ni Reychelle, bye-bye po, ingat po kayo. Parang wala namang pagbabago. Reychelle noon hanggang ngayon is Reychelle pa rin naman. Di ba? Naging komportable na nga lang siya. Yun, paulit-ulit na nga lang tayo. Ayan, abangan nyo yung susunod nating video dahil ang i-share ko naman sa inyo yung medyo latest na lang. Binalikan ko lang naman yung pinakauna-una nilang pagtatagpo. O, di ba? Talagang nakaka... Kaya pala, kaya pala ang dami talagang natutuwa sa kanila kasi nga, um, parang ano sila, no, magkamukha nga sila eh. <laughs> Ayan mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ayan, support natin si Reychelle, si Don Roel, at syempre ang buong team ng Kalingap. Kuya ValSantosMatubang, Kalingaprab, ang mga charity vlogger, scouters, Kalingap Reactors, ayan, at mga Kalingap partner.